We are very proud na maging Pilipino. Salamat sa Panginoon kasi binigyan tayo ng privilege, opportunity na oh, site.
Yon, sa videong ito mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo ang typical na ginagawa ko for almost 12 years bilang isang OFW Pilipino.
Yan guys.
Yan.
Site tayo. Check muna.
So, nagpapasalamat tayo una sa lahat sa ating Panginoon. At yun nga po, una, pumayag yung kliyente na tayo ay mag-document ng kanyang construction na bahay dito sa UAE. So ito po sa video ito, inuna ko muna pagkatapos ng aking inspection checking, inuna ko yung rooftop kung saan makikita natin or makikita nyo yung skylight na nakabase doon sa
Ito yung skylight. Dalawang skylight. Saka yung bedroom sa likod. So yung likod lang nito,
second floor na master's bedroom.
yung airport na.
So pinapakita ko sa inyo yung different level ng villang ito. So ayun, habang medyo malakas yung hangin, ang ganda ng view dito sa taas. Malapit tayo sa Kalba, border ng Oman. And of course, yung Karatig area, yung airport ng Fujairah, napakalapit lamang po.
Ito yung Kalba
Siyempre, yung front elevation niya, yung view niya, nakaharap sa dagat. So ayun, mamaya bababa tayo para ipakita natin yung ibang detalye. Ito po yung concrete pergola na tinatawag, which is later on, isa sa mga revised na ginagawa ko. Lalagyan daw ng glass or polycarbonated sheet yung cover niya. Kasi sa second floor may open balcony. So ayan po, nakikita nyo mga kaibigan, dalawang level yan as per the design. So talagang magastos.
tayo. Masyadong
Magastos yung design, pero napakaganda naman ng outcome. Andito ako sa likod ngayon ng staircase at ng lift, kung sa atin ang tawag elevator, para makita natin yung detalye ng likod. So hindi pa naka-plaster yan. So ayun, ito naman yung elevator. Papunta muna tayo sa baba mga kaibigan. So itong staircase na to, eh, halos dalawang beses kong ni-revise. Kasi dito sa landing na yan, pinatanggal ko yung diagonal steps kasi mas maganda yung approach ng basic landing lang nang walang diagonal steps, kasi hindi na baling mag-revise ng konti basta maganda yung ano, yung lakad niya. Ito naman nasa second floor, itong butas na to actually, ito yung sa future na gagawing bathroom. So nakaabang na tayong lahat dyan. So hindi lang sa pagdi-design, syempre gusto kong i-revise ng owner. Si client kasi gusto niyang lagyan niya ng future bathroom. So ayun, binutasan na natin yan para later on naka-ready na. Ayun, mga construction worker natin, mga laborers natin, kasalukuyang gumagawa ng yung iba plastering, yung iba naman ka-grinder ng pader. Ayan, ito ulit yung sa second floor going to the first floor na lift, elevator, and then yung staircase. So sa unang original na design, may diagonal steps dyan sa landing. Pinatanggal ko para sabi ko mas maganda yung rest ka talaga sa ano. So dito pala sa UAE, sa Middle East, hindi po katulad sa Pilipinas na sumusunod sa Oro Plata Mata. Ayan, makikita nyo mga butas niyan mga kaibigan. Mga abang yan ng mga pipelines kasi may countertop ako dyan na ginawa. So parang pantry, open pantry sa hall. Ito naman yung first floor na bedroom. Ayan, pakita ko sa inyo yung nakasunk slab dyan <clears throat> na bathroom. So may wall na siya. So ayan, nakaharap tayo sa east. So full glass po yan, may corner glass yan. Kaya kakaiba yung modern design niya. Ito yung dress room at saka washroom. Yan, makita nyo. Medyo nakababa yung elevation ng bathroom kasi nakasunk slab po siya. Ayun, punta naman tayo dito sa hallway ng first floor. And dyan yung dalawang bedroom ng mga anak niya. Actually, ilang bedroom to, madami to. Ayan, ito naghahati sa dalawa, tig isang bathroom yan. Ayun, may laundry area pala nasa gitna. Ito naman yung bedroom 1, yung nakaharap din sa main elevation na naka-approach dyan sa main facade ng double height niyan. Ang ganda. So, kung makikita nyo yung 3D ginawa ko, <clears throat> ayan, nandyan yan. So, open below siya. Ito naman yung lobby. No, nakaabang na dyan yung butas ng centralized AC. Ito yung dress room and bathroom ng bedroom. Tapos sa katabi niya yung magiging laundry area. Ito yung laundry area niya sa kanan. So hindi ko na nakunanan ng camera ko. Ito naman yung dress room and bathroom ng bedroom.
Master. Bedroom 4.
Ito naman yung likod ng isang bedroom nila. Yung bedroom, tingnan nyo, makikita nyo mga naka-concrete pergola yan. So ito palang naapakan ko ngayon, balcony siya. Ito na yung wall ng bedroom plus may vertical window dyan para makita yung courtyard na maliit. Sa baba, maybe maglalagay yung si owner ng courtyard with pool or artificial pool. Ayan, ano ba tuloy yan? <laughs> So ayun mga kaibigan, ito po yung construction na ginagawa namin dito sa Middle East. Ito naman yung isang bedroom. Ayan, kung makikita nyo, nakababa yan, nakasunk slab yan lahat. Actually, may sauna area to at saka storage area and bathroom. So magre-revise ulit kami dito. So may gustong ipalit dyan si owner. So hindi ko na i-detail sa inyo kasi medyo technical na yung mga bagay na yon. Ito naman yung another bedroom para sa anak niyang babae.
Same yan, prototype yan sa kabila. Kumbaga symmetrical yan sa kabila. So naka-pergola concrete din siya. So ayun po. So paglabas mo dito, ito yung family hall with countertop na breakfast nook dito. Ayan. So yun po. Pababa na tayo sa first floor. Ground floor pala. So tapos na tayo ng second floor and ito yung first floor. So ayan. Si mga my friend, talagang magagaling magtrabaho, malilinis.
Ayun.
So ayan guys.
Katatapos lang natin mag-site checking. So, since metikuloso yung kliyente natin, mabutingting masyado tayo sa pag-check, especially sa mga revisions ng site. <clears throat> Kasi pag nagsusubmit na tayo before completion, so kailangan lahat nasasaayos and as per the code, rules and regulation ng not just building code but municipality ng nandito sa atin, which is the Fujairah. <clears throat> So yun. Kinat ko na yung video kanina kasi masyado maingay. Tapos kausap ko yung site engineer nila na kung saan maraming hindi mo talaga maiwasan sa isang proyekto na magkaroon ng walang pagkakamali. Actually, hindi siya mali eh. Hindi mo maiwasan sa isang project, sa isang construction business na walang changes, walang revisions. So normal po 'yan sa mga hindi nakakaalam. Actually, yung iba halos alam na yan. Normal sa construction ang may babaguhin, especially pag request ng owner. So yun, wala akong halos nakikitang perpektong owner or client kahit basta pagdating sa site, nagkakaroon at nagkakaroon talaga ng mga changes. So ito, blinag ko to with all due respect sa owner na pumayag naman, which is actually UAE vlogger siya, sikat na vlogger dito sa UAE. So pumayag siya, unlike before for almost 12 years na gumagawa kami ng mga bahay, buildings, interior design. So most of them, alam nyo yung kulturang ayaw magpakita ng mukha hangga't maaari, very private ang mga lokal. So ito naman, which is we're very proud na maging Pilipino dahil hindi lang sa makita mo yung design, Kung hindi, nagustuhan nila, na-appreciate nila yung may tatak na Pilipino, may certain touch ng mga Pilipinong katulad natin. So, heads up sa mga designer, sa mga arkitekto, sa mga engineer na Pilipino, at kahit hindi Pilipino, sa mga gumagawa ng ganyang modernized dwelling na tinatawag. Actually, ito po yung design na pinagawa ng owner is G+2. So, daig mo pang building dito. <laughs> Sa sobrang mahal and at the same time, yung cost ng construction materials, eh hindi po yan biro. Kung makikita niyo yung mga previous na from planning to rendering to detailing. So very very meticulous ang owner natin. Siyempre with the guidance din ng inyong lingkod at ng team natin na salamat sa Panginoon kasi binigyan tayo ng privilege, opportunity na nakagawa. At nakaka-proud po kasi alam niyo yon, na-appreciate nila yung design. Na-appreciate nila. Siyempre hindi lang tayo basta-basta nagdi-design. Ina-adapt natin yung surroundings at lahat bilang isang technical na personnel ng kumpanya. So, how I wish sooner or later marami pang magpagawa ng mga ganitong kliyente, which is nakaka-proud kasi kakaiba, hindi katulad ng mga typical Arabic villas, di ba? Yung mga arch, yung mga Arabic designs na tinatawag. Ito, isa lang po ito sa for almost how many years. I guess for first time kong mag-post ng ganito at mag formal blog. So, ito po ay isa sa mga nakaka-proud na pagpaguran kahit mainit. Ayan, tag-init na dito. So ayun guys, maraming salamat po sa mga sumusuporta at sa mga nag-comment pala na <laughs> sa mga nag-message sa akin na bakit hindi mo i-push yung ganitong pagva-vlog. Actually, medyo mahiyain tayo. Tapos hindi naman, not all the time bilang architectural designer, hindi tayo lagi sa site. Mostly pag nagre-request lang si client or pag kailangan na kailangan talaga. For example, mga ganitong situation po, mga block work na tinatawag, mga partitions. So kung may mga revisions, kailangan palitan, kailangan ilipat yung mga sockets, yung mga outlets. Kailangan we have to consider the structural scenarios also. For example, yung columns, Kung meron mang mga tatamaang mga wirings, mga pipes, especially sa ito sa lot, kaya water lines, water supply lines, yan. So lahat yan, hindi lang po basta-basta gumagawa ng disenyo, hindi lang basta-basta nagdi-design. So lahat ng aspeto sa construction kailangan i-consider natin. So yun po. So isa to sa mga pinagpaguran din natin bilang Pilipinong OFW with the guidance ng ating Panginoon. So salamat talaga at lagi tayong healthy. So sa mga nagbabalak mag-abroad, ayan, huwag kayong matakot. Basta unahin lamang ang Panginoon, ayan na. So ayan po ang aking kumpanya, Bunyan Engineering Consultant, yung Emirates Islamic Bank, which is the nag-finance ng ano sa owner, and ito yung Bel Rishad, yung building contractors, mga contractor natin yan. So yun, nakita ko naman aside sa pag-check ko ngayong araw, okay naman yung safety helmet, safety shoes, lahat ng workers nila okay naman. Every time na may mag-uusap na mga engineers at mga taong katulad natin, so humihinto naman sila. Yung isa nag-grinder doon, pinahinto. Pero sabi ko wag na, it's okay na pagpatuloy. Eh hindi naman tayo <laughs> mas maganda yung very ano lang tayo, very hangga't maaari abot kamay natin mga tao kasi nire-respeto ko yung mga galing nila, yung mga trabaho nila. And alam niyo mga kaibigan, mga katambay, kayang-kaya to ng mga Pinoy. Dito kasi itong mga contractor na to, I would say 90% ang galing nila. Yung mga makanto, mga makantong plastering nila, yung mga block work nila, may mga nakikita kong maganda yung pakagawa. Unlike sa ano disclaimer lang pala. So inalaw ako ng owner to take a video with his permission to post this on my personal YouTube or personal Facebook page para sa aking memories na rin. So kung papayagan pa ulit tayo ng ibang kliyente to make vlog, construction vlog, so bakit hindi? Pero syempre, i-consider natin yung kanilang tradisyon, paniniwala at kultura na lahat sila talagang masyadong private na tao. Ayaw nila ng hangga't maaari nagpapakita. Actually, yung mga ganyang issue mga kaibigan, mga katambay, ganyan po yung mga hangga't maaari ayaw nilang magpalagay ng pangalan nila. Pero as per the government rules, kailangan po yan. Kailangan na kailangan. May mga certain dimensions po yan, certain height. Yan, lahat yan, perspective, consultant logo, contractor's logo from the bank, at sa lahat ng mga anong tawag dito? Involved sa certain projects. Ayan, nakita mo si pare, ayan na, naka safety shoes, naka helmet, naka mask pa. So, ayun. Mamaya maglilinis sila. Ayan, balik na sa Dubai. Kasi mga laborers nila all the way from Dubai. Take note ha, daily yung biyahe nila. Babagsak dito and then babalik sa Dubai. So, since Ramadan, ayan, nakaka-proud din sila kasi di ba Ramadan ngayon, hindi sila kumakain at lahat. Mamaya pa silang after 6, after Maghrib. So yun, no, tignan mo, isang hollow blocks pero ang bigat-bigat niyan. So may mga certain things pa dyan na babaguhin. Kaya ako pupunta dito, especially sa mga interiors. May mga partition wall na kailangan palitan, i-shift yung particular sauna, yung bathroom, lalagyan ng concrete partition, block work partition pala, sorry. So, ayun. Yun lang. Next time, bibisita tayo ulit dito. I-update ko kayo since pinayagan tayo ng owner. Mamimit niyo siya, isa sa pinakasikat na vlogger dito sa UAE. Actually, sa buong mundo, na nagvo-vlog siya ng mga supercars dito sa UAE. So, si Sir Ali Hamudi. So, maraming salamat, sir, sa video ito to allow me to make this documentation and to give credit syempre to our God and of course sa talentong pinagkalob sa atin bilang isang nagdi-design ng bahay. So, yan guys, salamat. Next time bibisita ulit tayo dito para sa finishing na. So kung meron man, before completion pala, ayan, gagawin ko ulit yung plano, isusubmit ko sa munisipyo. So tell us more, tell me more mga kaibigan kung anong gusto nyong i-vlog ko. <laughs> Actually, mahiyain tayo. Pero sige, popost ko na to para pag nawala na tayo, di ba? May mga memories tayo sa mga anak natin, mga apo. So, isa din to sa mga advantage na nakikita kung bakit gusto ko din i-push yung mga video something na ganito, documentation, documentary purpose na tinatawag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Next time, sana makita natin. Pinost ko pala kanina, nagkape yung owner. Nagpakape. So, nakita niyo naman yung kanyang sasakyan. Ang gaganda, Ferrari, <laughs> Bugatti. Marami pa siyang sasakyan. May, ayun, basta ang galing niya. So, saludo ko sa kanya. Nagtiwala sa atin. Nagtiwala sa kumpanya ko. Yan, maraming salamat sa inyo guys. So, yun na. God bless. Hanggang sa muli, Bentot Arabong Bicolano. Bye-bye.